Karaniwang tanong ng kabataan ngayon tungkol sa mga nangyayari sa ating paligid. Ano ba ang ambag mo sa lipunan? At malamang ang knee-jerk reaction natin dito ay, may obligasyon ba ako sa lipunan? Kasi kung isipin natin, eh sarili nga natin buhay, dami ng ganap. Sa pamilya nga natin, marami ng pinagdadaanan. Pati ba naman lipunan, poproblemahin pa natin? May punto nga naman. Pero kung aalamin natin ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kalooban ng Diyos na gawin natin para sa ating kapwa, lalo na sa mahihirap, napakahalaga na meron tayong ambag. Sinasabi sa Bible na ang pagtatrabaho natin, yung pagsisipag natin para kumita, ay hindi lamang para sa ating sarili. Kalooban ng Diyos na i-share natin ano man ang meron tayo sa mga mahihirap. Ang sabi sa Book of Acts, "In all things I have shown you that by working hard in this way, we must help the weak and remember the words of the Lord Jesus, how He Himself said, 'It is more blessed to give than to receive.'" May mas malaking blessing daw sa atin ang magbigay kaysa tumanggap. Kaya anumang blessing na tinatanggap natin kay Lord, will niya na maging bukas palad tayo sa ating mga kapwa, lalo na sa mahihirap. Isang paraan ito ng pagsunod natin sa Kanya. Sabi nga niya sa Gospels, para daw tayong nag-iimbak ng kayamanan sa langit pag ginagawa natin to. May binanggit pa nga si Jesus na kung gusto natin maging perfect sa mata ng Diyos, eh, ibenta daw natin lahat ng ating ari-arian at ibigay sa mahihirap. Radical, di ba? Ini-emphasize lang ni Jesus na ang yaman sa mundo ay hindi dapat iniimbak para sa sarili lang, habang marami sa ating kapwa ang naghihirap. Dahil nga, ang purpose ni Lord kaya tayo binibless ay para maging blessing tayo sa ating kapwa. Bahagi ito ng karakter ng Diyos na pagiging makatarungan. Kalooban niya na maitama ang lahat ng bagay ayon sa kanyang kalooban. At hindi kalooban ng Diyos na maraming naghihirap, maraming nagugutom sa, sa lipunan, habang ang iba ay sobrang sagana sa buhay. Siyempre, hindi naman natin kukonsintihin yung mga naghihirap dahil sa katamaran o kawalan ng responsibilidad. Pero marami sa mga mahihirap ay nasa ganong kondisyon dahil kulang ng oportunidad. At meron ding nananatiling mahirap dahil pinagsasamantalahan ng iilang nagpapayaman sa ibabaw nila.
May katarungan ang Diyos. May araw ng paniningil sa mga mapagsamantala at nangaapi sa mga mahihirap. At nais ng Diyos na nakapanig tayo sa kalooban niya. Kaya nga, ang pagiging bukas palad sa mga mahihirap ay isang tungkulin at pribilehiyo para sa mga tagasunod ni Jesus. Isang paraan ito ng pagpapahayag ng pag-ibig at biyaya ng Diyos sa mundo. Kaya kung may kapitbahay na nangangailangan, ay gawin natin yung makakaya para tumulong. Kung may naglalako ng produkto sa palengke, huwag na tayo masyadong tumawad. Kung may empleyado tayo sa negosyo na mula sa mahirap na pamilya, huwag natin gipitin. Bigyan natin ng sapat na sweldo para makapamuhay sila ng may dignidad. Lalo na kung kumikita ka naman na maayos. Kung may nabalitaan tayo na nasalanta ng bagyo o natural disasters, huwag mag-atubili na tumulong. Pray tayo. Lord, tulungan mo po kaming maging bukas palad. Nais namin na ang aming mga puso ay maging katulad ng puso mo, na umiiyak para sa mga naghihirap at handang iabot ang kamay sa mga kapuspalad. Nawa sa aming pagtulong sa kapwa, maparangalan ang pangalan mo. Ito ang aming dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung kayo po ay nakiisa sa panalangin, mag-iwan po kayo ng comment at kami po ay makipag-ugnayan sa inyo. Maraming salamat po.